Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang pelikulang Sinister Seduction na ipinalabas noong 2019. Nagsimula ang pelikula habang nagja-jogging ang isang lalaki, ay may biglang humarang sa kanya na may dalang patalim, at pinagsasaksak siya nito. Namatay ang lalaki na si Mark Elliott na labis naman dinamdam ng kanyang asawang si Sharon. Ginising ni Sharon ang kanyang anak na si Anthony para pumasok ng eskwela sa high school. Paglabas ni Anthony sa kanilang bahay, nadaanan pa niya ang kanyang ina na nakikipag-usap kay Detective Barnes, ang pulis na nag-iimbestiga sa kaso ng asawa ni Sharon. Naikwento rin ni Sharon kay Barnes na nag-aalala siya kay Anthony dahil nagiging malungkutin at matamlay ito sa eskwelahan, kaya ayaw pumasok ni Anthony dahil sa pang-aasar sa kanya ni Brent Kilby. Subalit ng araw na yon, may naglakas ng loob na sumuway kay Kilby, si Dylan. Nang araw ding iyon, dahil na rin sa tulong ni Dylan, nakilala ni Anthony ang kanyang crush na crush na si Megan. Dahil naroon din si Dylan, lumakas ang loob ni Anthony na sumali sa football tryout ng kanilang eskwelahan. Sa dressing room, nagtanong si Anthony kay Dylan kung bakit siya nito tinutulungan. Sinabi naman ni Dylan na patay na rin ang kanyang ama dahil nagpakamatay ito, kaya magaan ang loob niya kay Anthony na wala na ring ama. Subalit nang tingnan ni Anthony ang kanyang locker, wala na ang mga laman dito, at nakita na lamang nila ito, na nasa loob ng inodoro. Alam ni Anthony na gawa ito ni Kilby. Isinama ni Anthony sa kanilang bahay si Dylan, at ipinakilala ito kay Sharon. Ipinagyabang nito na sumali siya sa football team ng kanilang eskwelahan. Laking tuwa naman ni Sharon dahil nakita niyang masigla at masaya na ulit ang kanyang anak. Kinagabihan, nagkaroon ng party kina Anthony. Masayang masaya si Sharon para sa kanyang anak dahil nagkaroon na ito ng interes sa pakikipagkaibigan. Pumasok ng bahay si Dylan para mag-CR, napunta ito sa kwarto ni Sharon at tiningnan nito ang family picture nina Anthony. Nadatnan siya ni Sharon sa loob. Humingi ng pasensya si Dylan, sinabi nitong pareho sila ng sitwasyon ni Anthony, wala na rin siyang ama, dahil nagpakamatay ito. Ang sumunod na araw, dahil sa palaging tinuturuan ni Dylan si Anthony sa football, mabilis itong natuto, at naging maganda na ang paglaro nito. Lalo namang ikinainis ito ni Kilby. Sinubukan ni Kilby na buksan ang locker ni Anthony, pero nilagyan na ito ni Dylan ng bagong kandado, at binantaan niya si Kilby. Samantala, ginugulo naman si Sharon ng dating itong nakarelasyon, nakakatanggap siya ng pananakot gamit ang sulat at emails.
Payo naman sa kanya ng kanyang sekretarya na magpatulong siya kay Detective Barnes, pero hindi siya pumayag dahil nahihiya siya dito. Hinikayat naman ni Dylan si Anthony na yayain nito ng date si Megan, niyaya naman ni Anthony ng date si Megan, at pumayag naman ito. Kinagabihan, sinundo ni Dylan si Megan at dinala ito sa bahay ni Anthony. Pinahiram ni Dylan ng sasakyan sina Anthony habang naiwan ito sa bahay kasama si Sharon, para doon mag-aral. Pumunta sa isang burger house sina Megan at Anthony, at doon masaya silang nagkwentuhan habang kumakain. Nang bumalik sila sa sasakyan, hinalikan ni Anthony si Megan. Sa bahay naman nina Anthony, uminom ng konting alak si Sharon habang nakikipag-usap kay Dylan, napagkwentuhan din nila ang mga pinagdaanan nila sa buhay. Matapos ang kanilang pag-uusap, pumasok na sa kwarto si Sharon at naligo ito. Habang nasa loob siya ng banyo, naramdaman ni Sharon na may taong nanunood sa kanya. Nagulat si Sharon dahil nandoon si Dylan. Sinabihan ni Sharon si Dylan na hindi siya dapat pumasok doon, pero ngumiti lang si Dylan, at nag-alis ito ng lahat ng kasuotan. Hindi tumutol si Sharon nang pumasok din sa loob ng banyo ito, at alam na ang nangyari. Ang sumunod na mga araw, nagkaroon ng problema si Sharon sa trabaho niya bilang real estate agent. Nasisira ang kanyang reputasyon dahil sa pagkalat ng mga sulat at balita sa kanyang mga customer tungkol sa nakaraan niyang relasyon sa ibang lalaki. Sa eskwelahan, gumanti si Dylan at Anthony kay Kilby. Pinalabas nilang inatake ni Kilby ng patalim si Dylan kaya ito nasugatan, at palagi nitong pinakikialaman ang mga gamit ni Anthony, kaya naman, sinuspendi ng eskwelahan si Kilby. Tinext ni Dylan si Sharon na magkita sila sa isang bahay, na isa sa mga bahay na binibenta ni Sharon, at doon habang nasa kasarapan sila ng tukaan, isang tao naman ang kumukuha ng video sa kanila. Kinaumagahan, ginising niya si Dylan dahil dumating ang kanyang sekretarya para mag-ayos sa kwarto, at pagdating nila doon ay wala na si Dylan. Ipinakita ni Megan kay Anthony ang video ng kanyang inang si Sharon na kahalikan si Dylan. Nagtataka si Megan dahil pinapunta siya doon ni Dylan at parang sinadya nitong pakuhaan sila ng video. Sinabi rin ni Megan na ayon kay Kilby, hindi totoong pangalan ang gamit ni Dylan, at 3 taon na itong graduate sa high school. Pero nagsawalang kibulang si Anthony. Inabangan sa labas ng eskwelahan ni Dylan si Megan. Bigla nitong kinuha ang cellphone ni Megan at ipinost nito sa social media ang video nila ni Sharon. Natakot sa kanya si Megan at umalis, pero sinundan niya ito. Di nagtagal, nalaman na ni Sharon ang pagkalat ng video nila ni Dylan, at hindi alam ni Sharon ang gagawin. Dumating si Detective Barnes, sinabi nitong tinanggal siya sa paghawak ng kaso ng kanyang asawa dahil wala siyang makuhang lead.
Ikinwento rin ni Sharon ang tungkol sa kumakalat na video nila ni Dylan, at mayroon siyang natatanggap na sulat at emails galing dun sa dati niyang karelasyon. Sumama ang loob ni Barnes dahil hindi ito agad ipinaalam sa kanya. Nag-text si Megan kay Anthony na ibig nitong makipag-usap, at magkita sila sa bahay ni Dylan. Pumunta naman si Anthony, pero bigla siyang inatake sa likod ni Dylan. Nakatanggap ng text si Sharon galing kay Megan, sinabi nitong nandun sa kanila si Anthony, at ayaw nitong makipag-usap kay Sharon. Malalim na ang gabi nang makatanggap ng email si Sharon galing sa dating niyang karelasyon, sinabi nitong magkita sila. Ipinaalam naman agad ni Sharon kay Detective Barnes bago ito pumunta sa lugar. Sa ibinebenta nilang bahay, at dating bahay nila ng asawa niyang si Mark ang lugar na pinapunta siya. Pagdating sa loob, nakita niya sa malaking TV screen ang video ng dating niyang nakarelasyon na si Joe, at may kasama itong batang lalaki. Mula sa likod may nagsalita, nagulat siya dahil si Dylan ang naroon, sinabi nitong siya ang bata at ama niya ang nasa video. May dala itong patalim, sinabi nito kay Sharon na siya ang pumatay sa kanyang asawang si Mark, kaya niya ginawa yon ay para pagbayarin sila. Dahil nang malaman ng mga tao ang relasyon ng kanyang ama at ni Sharon, nagpakamatay ito dahil sa kahihiyan, sumunod din namatay ang kanyang ina. Ibinigay ni Dylan kay Sharon ang patalim, inutos nitong magpakamatay din siya dahil kung hindi, may mangyayari kay Anthony. Pero sinaksak ni Sharon si Dylan sa paa, saka ito tumakbo, nakasalubong nito si Detective Barnes, at hindi na nito naabutan si Dylan. Dahil alam na nila ang totoong pagkatao ni Dylan, madali nilang na-track ang address nito sa driving records ng state. Samantala, sa isang kakahuyan, nakatali sina Megan at Anthony sa isang punong kahoy, pinilit nilang makawala. Natuntun nina Sharon ang bahay ni Dylan, at dito, nakakita sila ng tali, kaya inisip nilang nasa paligid lang si Anthony. At habang hinahanap nila sa labas ng bahay si Anthony, sinaksak naman sa likod ni Dylan si Detective Barnes at kinuha ang baril nito. Dahil maraming nawalang dugo kay Dylan, nanghihina na ito, pinagtulungan nina Megan at Anthony si Dylan, at nang maagaw ni Sharon ang baril, hindi nito tinigilan hatawin si Dylan hanggang malupaypay na ito. At sa katapusan, naging maayos na ang buhay ni Sharon at kanyang anak. Binigyan naman ng positibong pagkakataon ni Sharon ang matagal ng panliligaw sa kanya ni Detective Barnes.